Mga Marits, may bago na namang palaisipan sa mundo ng showbiz. Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse. Ellen Adarna, once again, is making waves, not with a teleserye, but with her cryptic Instagram stories na talaga namang pinag-uusapan ngayon online. Ang tanong ng bayan, may pinapahiwatig ba si Ellen? May koneksyon ba ito sa kanyang personal na buhay, lalo na sa relasyon nila ni Derek Ramsay? Nitong mga nakaraang araw, sunod-sunod ang naging I G stories ni Ellen Adarna. Mula sa motherhood, zodiac signs, mental health, hanggang sa emotional security, lahat may lalim, may hugot, at may dating. Una, isang post tungkol sa postpartum period, isang napakaimportanteng yugto sa buhay ng isang ina, kung saan nagkakaroon ng matinding emosyonal at pisikal na pagbabago. Para sa mga di nakakaalam, may dalawang anak si Ellen, si Elias Modesto, anak niya kay John Lloyd Cruz, at si Liana, anak nila ni Derek. Pero ito ito talaga ang nagpa-wow sa mga netizens. Isang quote na nagsasabing, "You can't destroy the mother of your children and then tell me you're a good father." Boom! Parang may pinaparinggan, di ba? Tapos may post pa siya tungkol sa pagiging Aries, her zodiac sign April dalawa, isang libo, siyam na daan at walumput walo ang birthday ni Ellen, and ayon sa astrologer na si Irina Minieva, this sign doesn't break, they break through. Dagdag pa, Aries daw ang tipo ng tao na lalaban muna bago umiyak, at kung umiyak man, dalawa seconds lang, tapos bounce back agad, parang may gustong patunayan si Ellen. At parang pinapalakas niya ang sarili niya sa pamamagitan ng mga ganitong mensahe. Empowering? Yes. But also quite revealing. Isa pa sa mga napawaw na post ni Ellen ay tungkol sa video ni Nasser Qazi, isang wellness coach mula sa Bali, ang title, "What the Woman Needs to Flourish." At ayon kay Qazi, hindi raw diamonds o romance ang tunay na nagpapasaya sa babae, kundi emotional security, yung feeling na safe ka, emotionally, mentally, physically, sabi pa niya. Give her emotional security and she will give you the world. Eh sino nga bang babae ang di gugustuhin iyon, di ba? Ngayon, dito na papasok ang chismis. Hiwalay na nga ba sina Ellen at Derek? Matatandaan na lumutang ang intriga recently dahil sa ilang obserbasyon ng netizens. Walang comment si Ellen sa mga post ni Derek, wala na ang dating asaran at sweet moments online. Derek went to Bali for self-improvement retreat, parehong may connection kay Nasser Qazi ang dalawa, coincidence lang ba lahat to? O may malalim na dahilan kung bakit ang mga ganitong posts ay sunod-sunod na lumalabas sa I G ni Ellen, kahit si Derek mismo ay nagsabing walang katotohanan ang chismis at nakiusap na huwag na silang intrigahin, pero sa panahon ng social media, kahit simpleng emoji lang sa I G story, pinagbibigyan agad ng meaning. At the end of the day, only Ellen and Derek know the real story, maaaring wala lang yan.
Maaaring random repost lang. O baka naman may pinaghugutan talaga. Pero sa showbiz, isang simpleng post pwedeng maging isang malaking palaisipan, kaya ikaw, anong basa mo sa mga I G stories ni Ellen, may pinaparating ba siya? O nagpo-post lang ng mga life realizations? If you felt inspired give a story, don't forget to like, share, and subscribe for more pageant stories with heart. Hanggang sa susunod, stay beautiful, stay kind, and always uplift others.